Hey guys! So Vietnam ulit tayo. At nakita ko lang tong ano, tong bilihan ng gold, yung binibilan ko dati nung nandito pa ako sa Vietnam. So, galing na ako ng hotel, tapos nakita ko siya. Grabe, doble na ang tinaas ng gold ngayon dito. Yung pagkakabili ko dati, alam ko three million eight hundred. Tapos ngayon ganito na siya kataas. Nakita nyo? Half. So ngayon, ayan, checkin natin sa Doji kung magkano na ang bilihan ng gold. Oh. Xin chào. So let's see kung how much ang do ang Doji. Ang daming magaganda. Kaya lang ang mahal na talaga nila. Kaya lang, actually, kaya ako nandito kasi gusto kong tumingin ng ano, yung gusto kong tumingin ng kung magkano palitan. Xin chào.
Chị ạ.
Meron kang ano, chin chin chin. Chin chin chin.
Đó.
Gold.
<laughs> Không hiểu.
Kung hiyo ah.
Vâng.
Chin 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 chin.
Chín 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 chín. À, chín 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 á.
Oo.
Bốn bốn chín.
This one? Ah. And then aday duk duk ah duk U S dollar.
À, no, we will no.
You not accept U S dollar?
Vâng. No money.
No?
No more. Không có.
Anong no more?
Thanh toán bằng đô. Không thanh toán bằng đô.
No ah.
Vâng.
Ah, okay. I can check outside. Thanks. Hindi nga daw sila tumatanggap ng dollar. Eh, sorry siya, di ba? Dollar ang pera ko. Kaya kailangan mo na maghanap ng magpapalit ng dollar. Oh, hanap tayo, tingnan tayo, tingnan natin tong kabila. So, at least nandito ako sa Doji. Ayan. Thank you. Diba? Finally, nakabalik uli ako dito sa Doji. Pero grabe siya, oh, seven million. Nung nakaraan, magkano lang ang ano ko dito? Ang pagkakabili ko, three million eight hundred. Wala pang four million. Grabe, nakakagulat. Nandito ako sa tabi ng kalsada. Diba? Pero may isa pa ako nakita dito bilihan ng gold sa kabila. So, tingnan natin kung magkano. ninety-nine K. Ayun yung hotel ko. Ayan, yung muntang na yan. Diyan ako naka-stay. O, diba ang lapit lang? Ah, ito, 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 ito. Para tingnan natin kung ano itong bilihan ng gold na to.
Pwede kaya sila dito? Xin chào. Ganda. Yeah. Emma. Aday duk. Duk ah.
Đổi tiền á?
Ah.
Ờ, không ạ.
No ah.
Vâng, no, đi lên, đi lên trên kia.
Aday ah. Ah, okay, come on. I will check this.
Cái khuyên tai.
Oy, ang gaganda.
Cái khuyên tai.
Mm. Dito, di ba? Ang gaganda niya, oh. Kaya lang kung dok do.
Hả?
Kung dok do. Pay dollar, no? So, they not accept dollar. Okay, thank you. Yeah. They don't accept dollar here. So, ako sa iba uling, ah, sa iba uling bilihan ng gold. Alright. At least nakarating na naman tayo dito, di ba? Bilihan. So, ang Mong Tang, ayun ang hotel ko. That's my hotel. Oo. Tapos dito tayo nang galing. Doon sa kabila. Ang lapit lang. Kaya nga sabi ko, nung nakita ko malapit lang naman, sabi ko lalakarin ko na. So, mamaya ulit.